Money trail kay Chiz Escudero lumitaw sa investigasyon ng Ombudsman. Inihayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na natukoy ng kanyang tanggapan ang isang money trail na umano'y nag-uugnay kay Senador Francis Chiz Escudero sa kontrobersyal na flood control fund scandal na kinasasangkutan ng bilyong pisong pondo ng pamahalaan. Batay sa testimonya ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, mayroong one hundred sixty million pesos, tinatayang twenty percent ng eight hundred million pesos na ibinigay umano kay negosyanteng Maynard Ngu na sinasabing para kay Escudero. Bukod kay Escudero, binanggit din ni Remulla ang pangalan ni Leyte Representative Martin Romualdez at ilang miyembro ng Villar family bilang bahagi ng mga opisyal na iniimbestigahan kaugnay ng mga anomalya sa mga proyekto sa Las Piñas, Bacoor at iba pang lungsod. Abogado ni Zaldy Co itinangging may aircraft ang kliyente sa gitna ng Misibis Aviation issue. Mariing itinanggi ni Attorney Rui Rondain na may pagmamay-ari na aircraft ang dating Ako Bicol Representative Zaldy Co matapos umugong ang mga alegasyong konektado ito sa Misibis Aviation. Kasabay ng paglilinaw, sinabi ni Rondain na matagal nang nais sagutin ng kanyang kliyente ang mga ibinabatong paratang, ngunit anya, quote, "The narrative has become so skewered and twisted because of misinformation," end quote. Dagdag pa niya, may credible at seryosong banta sa buhay ni Co na dahilan upang hindi ito makauwi. Iginiit niyang hindi niya alam kung saan naroroon ngayon si Co at sadyang hindi niya tinatanong ang kliyente tungkol dito. Halos siyam sa sampung Pinoy naniniwalang sistematiko ang katiwalian sa gobyerno. Sa kabila ng mga pangakong reforma ng magkakasunod na administrasyon, nanatiling malalim ang ugat ng katiwalian sa bansa. Ito ang malinaw na mensahe ng ikatlong quarter ng Pahayag twenty twenty-five survey ng Publicis Asia. Ayon sa datos, eighty-one percent ng mga Pilipino ang naniniwalang mas lumala pa ang korupsyon mula nang ideklara ang batas militar, limampu't tatlong taon na ang nakakalipas. Consistent ang pananaw na ito sa iba't ibang rehiyon, patunay na hindi ito isyu ng lugar lamang kundi ng sistemang matagal nang kinakalawang. Sa tanong kung sino ang dapat managot sa one trillion pesos na realignment ng pondo mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five, forty-nine Ang tumuro sa parehong Pangulong Ferdinand Marcos Junior at sa Kamara. twenty-four percent naman ang nagsabing si Marcos lamang ang dapat managot, habang eleven percent ang sumisi sa Kongreso. Sa kabuuan, lumalabas na halos siyam sa bawat sampung Pinoy ang nakikitang parehong sangkot ang ehekutibo at lehislatura sa isyu ng maling paggamit ng pondo.